Mahilig ka ba mag-shortcut? Alam mo ba na may mga kalsada dito na pag dinaanan mo ng gabi ay may mga kaluluwang ligaw ang nag-aabang sa'yo? Hi guys, this is me again, EdddBeast, and welcome back to my channel. And kung mahilig ka sa mga kwentong horror, mystery, and urban legend na i-deliver in a story format, nasa tamang channel ka. Kaya huwag mo kalimutan mag-like and subscribe para updated ka sa mga bago nating episodes. Kaya kung mahilig ka sa mga kwentong nakakatakot, tara, sabay-sabay tayong matakot. May mga kalsada talaga na kapag dinaanan mo ng gabi, mag-iiba talaga yung pakiramdam mo. May isang kwento akong narinig na nagbigay ng kilabot, no? Nung narinig ko to. Nagbigay sa akin ng kilabot at gusto ko to ibahagi sa inyo. Nung mga time na to daw, may salo-salo sa bahay ng kaibigan nila and nag-inuman sila doon. So, ito ang storya ng isang driver at isang konduktor, no, na nag-shortcut sa Silang Cavite. So, noong mga time na to, uminom ng sobrang dami yung driver ng pampasaherong sasakyan na ginagamit nila. And since napansin to ng konduktor niya, ay pinigil niya yung sarili niya na uminom ng marami para pag nalasing yung driver, may magdadrive pa rin ng sasakyan nila at makakauwi sila ng ligtas. So, tama nga ang hinala niya, naglasing yung driver nila and hindi na ito makapag-drive, okay? <laughs> Nakatulog na ito. Pagkatapos uminom, ay humiga na ito sa likod ng sasakyan nila and yung konduktor yung nag-drive. So, since late na rin, naisipan nila na dumaan na lang sa shortcut. So, naisipan ng konduktor na mag-shortcut na lang siya pauwi sa kanila. So, dahil medyo malayo-layo pa yung tatahakin nila. Habang nagda-drive siya, no, nakita niya yung shortcut na papasok. So, doon na siya dumaan. And somewhere daw ito sa Silang Cavite. So, sabi niya, okay naman yung kalsada kasi nung time na yun, parang marami pa silang kasabay. May mga motor pa, minsan may ibang kotse pa silang nakakasabay. Hanggang dumating sa point na wala na talaga silang kasabay.
So, dinadrive niya yun and nakikita niya yung malalaking puno, mga kawayan, and medyo gubat-gubat na rin yung daanan. Pero okay daw yung kalsada, maayos naman daw yung kalsada. Pero dumating siya sa point nung sa shortcut na yun na parang kinakain na ng roots ng mga puno yung kalsada, no, parang nagka-crack na ito, medyo sira-sira na. Yung feel daw ng kalsada na yun parang sa Atimonan, Quezon Province. So sa Bitukang Manok. Noong una, naisip niya na baka may magpakita sa kanya mga engkanto and mga white lady na pwede magpakita sa kanya doon, which is posible naman talaga, lalo na pagliblib ang lugar. Trust me, <laughs> may mga times talaga ganun kasi naka-experience ako ng ganun more than once na may nagpakita sa akin sa kalsada. And sobrang creepy talaga. Eh, lalo pag mag-isa ka, tatalon talaga kaluluwa mo. So siya, yung isip niya yun, pero dali-dali niya tinanggal sa isipan niya yun para hindi siya matakot at hindi niya matakot yung sarili niya. <laughs> So habang nagda-drive, sabi niya, okay naman yung lugar. Pero napansin niya na nag-start na magkaroon ng mga bahay-bahay and gumaan na yung pakiramdam niya na may barangay na and may mga tao pang gising. Kasi nakita niya na sa labas nakatayo yung mga tao sa bahay. Pero napansin niya na halos lahat ng mga tao sa barangay na dinaanan niya ay nasa labas ng bahay. Nakatayo sila sa kalsada, sa tabi ng kalsada, may matatanda, bata, lalaki, babae. And medyo nag-iba yung pakiramdam niya nung tinignan niya yung mga ito. Dahil sa kanila lang nakatingin yung lahat. Whether tumingin siya sa left or sa right, nakatingin talaga sa kanila yung mga taong yun. And masama yung tingin sa kanila. And doon niya na-feel na parang may gustong gawing masama yung mga tao sa kanila. Pero tinanggal niya agad yun sa isipan niya. Baka isip niya, baka may fiesta lang and may salo-salo lang kaya, or may okasyon sa barangay na to, kaya nasa labas sila. Pero pansin niya talaga na nakatingin lang sa kanila yung mga tao. So since tulog yung kasama niya na humihilik pa sa likod ng sasakyan niya, sa sasakyan nila, ay tinatry niya gisingin ito. Pero hindi talaga ito nagising. So hinayaan niya na lang and nag-drive na lang siya. Pero sabi niya na parang dumadami pa daw yung mga taong yun. And nakatingin daw ng masama sa kanila na para daw gusto silang kainin ng buhay. So noong una nung narinig ko tong story na to, akala ko aswang tong mga to na nakita nila. And yung barangay na to is yun yung barangay na kwento ko sa previous episode ko, somewhere sa Silang. Pero as the story goes on, ito yung nangyari.
Nung medyo malayo-layo na siya sa pag-drive niya, napansin niya na parang bumabagal yung oras and mabagal rin yung takbo nila and ang bigat daw ng pakiramdam niya na parang nag-slow motion daw sila. And doon niya napansin na sobrang daming tao na nakatayo sa gitna ng kalsada na para bang hinaharangan na sila. Nung nakita niya ito, huminto siya. And ayaw niya itong sagasaan. Siyempre natakot siya kasi inisip niya baka mga tao lang ito. And pero inisip niya rin baka mga aswang to. So nag-stop siya doon, niya naman gagawin niya. Then nung mga time na yun, nagising yung kasama niya. So napansin niya na yung mga tao yung nakatayo sa kalsada is galit na galit nakatingin sa kanila and parang ayaw na sila paalisin sa lugar na yun. Pero since nagising na tong kasama niya and sinabihan siya na businahan mo ng 3 beses and pag hindi tumabi, sagasaan mo. Sabi niya, bakit ko gagawin yun? Baka tao itong mga to and makakasakit tayo ng ibang tao. So ayaw niyang gawin yun. Pero dahil matapang at kalmado lang tong driver niya na nagising galing sa pagkalasing, <laughs> pinatabi siya and yung driver na yung nag-drive ng sasakyan. Bumusina siya ng 3 beses. At nung hindi sila tumabi ay pinaandar niya yung sasakyan nila and sinagasaan niya yung mga taong nakaharang. Natakot no, yung konduktor ng mga time na yun na alam niya makakasagasa tayo ng mga tao. Pero laking gulat niya nung makita niya na parang walang nasagasaan kahit isa, kahit nadaanan nila lahat nung nasa kalsada. Parang tumagos lang sila sa mga ito. And hindi siya makapaniwala sa nangyari. So, alam mo yun, nag-blink na naman yung lamp ko. So, nung mga time na yun, ay nakaalis sila sa lugar na yun and nakauwi sila sa bahay nila ng ligtas. So, nung mga time ay nakahinga ng maayos yung konduktor, no? Pero napatanong rin talaga siya kung ano talagang nangyari. Sabi ng driver niya na dapat daw talaga no, maging matapang ka lang and lumalaban ka lagi. Kasi pag magpadala ka sa takot mo, baka yun yung ikapahamak mo. So it is possible na, posible rin nun, baka masamang tao lang yun na may gusto mong gawin sa'yo. And kung di ka lalaban, no, may mangyayari sa'yo masama. Pero nung time na yun, no, yung mga nakita nila is mga kaluluwa na parang isang barangay talaga. And imagine that ganong karaming kaluluwa yung nakita mo, sobrang creepy nun. Yung tumatayo balahibo ko. Sobrang creepy nun, totoo lang. I've never heard of that kind of story na nangyari. And siguro kung ma-experience ko yun, baka ako rin kabahan din ako. Kasi isa lang ang nakita ko na white lady, takot na ako. Yun pa kaya. So, yun nga, yun yung storya natin and naka-uwi siya ng ligtas. Pero, nagbigay ito ng kaba sa kanya, no, na parang every time nadaan siya sa mga shortcuts ay nagdadalawang isip na siya, lalo na paggabi.
Ano, kung sumusubaybay ka sa mga episodes ko, about 2 months ago, no, nag-drive ako from La Union to Leyte and nadaanan namin yung Quezon Province and nakadaan kami sa isang shortcut sa Legazpi or sa Naga, somewhere dyan. Imbes na dumaan kami sa National Highway, dumaan kami sa bypass road. Nung una okay lang kasi marami kaming kasabay na mga motor, eh, pero maulan nung time na yun. So dahan-dahan na nawala yung kasabay namin and dumating kami sa point na wala na kaming kasabay. And napansin ko yung motor na nag-overtake sa akin, ang bilis ng takbo niya. And tinatry ko siya sundan nung time na yun, pero naiwan niya kami kasi hindi ko kabisado yung daan. Eh medyo maraming liko-liko. So naiwan kami. Hanggang dumating kami sa point na alam mo yung wala ka ng madadaan, isang lane na lang, sira-sira pa, parang butas-butas yung kalsada. And isang mali mo lang, pwede kayong tumirik. At hindi na kayo makakaalis doon, mas stranded na kayo. Hindi ka na rin pwede mag-backing doon kasi ang lalim ng mga sides ng kalsada kasi hindi pa tapos. So nangyari sa amin yun. <laughs> Buti na lang no, nakalabas kami doon ng ligtas. Pero yung kaba na naramdaman ko, tsaka nung asawa ko, habang natutulog yung mga anak namin sa likod ng kotse, iba kasi parang yung threat na parang may mga nagmamanman sa'yo na parang may masamang mangyari sa'yo pag nag-stop ka anytime. So yun yung na-feel ko na parang threat ng taong buhay yung na-feel ko. Which is, syempre ayaw mo may mangyari na masama sa pamilya mo. And yun, nakauwi naman kami ng ligtas, no? And after dun, nagkaroon ako ng parang trauma konti na ayaw ko talaga dumaan ng bypass road, lalo pag hindi ko alam, lalo na pag gabi. So, word of advice, pag nag-Google Map ka lang, wag mo sundin yung mga bypass road na bibigay niya ay kasi baka maligaw ka and mapunta ka sa ibang lugar. So, yun ang ating kwento ngayon, no? And kung may nagustuhan ka sa episode na to, no, i-comment nyo. And kung may kwento kayong mga nakakatakot tungkol sa pagdaan sa shortcut, pwede nyo rin ikwento to sa akin para ma-feature natin sa future episodes natin. So, before natin i-end, para sa mga bago nating viewers, don't forget to like this video, drop a comment, and subscribe. Hanggang dito na lang tayo. Hanggang sa susunod.